Hello guys! At dahil nga sa nakakapagod na activities ng araw na yan, pagdating ko sa bahay ay nakaidlip talaga ako. Pagising ko nga ng mga bandang 2 p.m., eh tumawag yung asawa ko at sinabing pauwi na daw siya galing sa seminar. At dahil nga sa nakakapagod yung araw na yan at kailangang ma-recharge, ay naisipan naming mag-road trip. Ang unang plano nga ay turuan lang ulit niya akong mag-drive. Pero nga nakita namin itong place na to, dito lang sa may Daang Hari, dito sa Cavite, ang Somo Market. Ang presko ng lugar, guys. Malawak ang parking at ang daming makakainan kung food trip ang hanap mo. Marami nga ditong stalls ng mga street foods na talaga namang hanap ng mga sikmurang Pinoy. Mapapamilya, magbarkada, o kahit ikaw lang na solo trip ang gusto at hanap mo ang sarili mo ay pwedeng pwede ka rito. Meron nga rin sila dito guys na tiyangge na nung nagpunta kami, eh siniset up pa lang yung ibang mga tent nila. Mura nga rin ang mga paninda nila dahil for as low as 50 pesos ay makakahanap ka na dito ng mga pinagbebentang mga damit at gamit. Mainam nga rin dito dalhin ang buong pamilya dahil pwedeng-pwede kang mag-mini picnic dito kasama ng iyong pamilya. Meron pa nga mga ilan doon na may dala-dalang sariling tent at mga bangkito para pampahingahan. And at the same time, pwedeng-pwede rin dito yung mga bata, yung may mga chikiting. Bakit? Dahil meron sila ditong playground. Nanghihinayang nga kami dahil hindi namin nadala yung mga bagets dito. Kaya next time na punta namin dito, dadalhin na namin yung mga bagets para makita rin nila at ma-experience yung ganda dito. Itatry nga rin namin magtambay dito minsan. Yung tipong nakapark ka lang doon, tapos meron kaming baong pagkain, tapos magmi-mini picnic kami. Itatry namin mag-mini picnic doon sa may parking area ng Somo Market. Katulad ng ginagawa ng iba na mga nagpupunta doon. At dahil nga inabutan na rin kami ng ulan dyan at magagabi na, eh umuwi na rin kami. Pag sakto, nag-chat sila na wala na daw gas sa bahay. Kaya naman, sinabi namin na magkita kami dun sa may kanto at kakain na lang kami sa karinderya. Eto nga at busog na busog ang mga bagets. Mas makakatipid nga naman kami kapag ka dito kami sa karinderya kaysa sa fast food chain pa kami pupunta. Masarap kumain sa fast food pero aminin, mas masarap ang lutong Pinoy. Ayan nga, may aso pa na nakabantay. Gusto nga namin bigyan kaya lang baka mamaya mangagat. Kasama nga ang buong tropa. Ang wala lang dyan is yung dalawang magkapatid na pamangkin. Si Junel at Edmar, pati na rin si Tawe. Yung dalawa nagtatrabaho at yung isa naman naiwan sa bahay dahil masama daw ang pakiramdam. Masakit daw ang ulo. Kaya ang ginawa namin, inuwian na lang namin siya ng lutong ulam at kanin.
Ayan nga, sarap na sarap si ate. Yung dalawang ate at si Bunso sa mga pagkain na in-order namin. Umorder kami ng bopis, umorder kami ng menudo, at meron ding sinigang na baboy. At nagbigay pa nga sila ng mainit na sabaw na saktong-sakto sa malamig na panahon ngayon. O, tingnan niyo si Bunso, hindi halata pero busog na busog na yarn. Masayang masaya na nga ako pagka ganitong kumpleto kami na kumakain. Kasi usually pag may pasok, eh may isa o dalawa na hindi talaga nakakasabay dahil mga gabi na ang uwi dahil sa pasok. Kaya pagka ganyan, sinusulit talaga namin ang oras ng bawat isa. Sa sasakyan nga, ang ingay namin, nag-aasaran at nagtatawanan. Kaya habang tayo ay nandito pa sa mundo, huwag nating sayangin ang oras na tumatakbo. Gumawa tayo ng mga memories na iti-treasure natin hanggang sa ating pagtanda. Yun lang. Follow, follow for more videos. Bye-bye!